Hello, magandang buhay! Ito nga pala yung aming simpleng bahay dito sa probinsya. Ngayong araw na to ay ginagawa nga pala ni Papa yung aming rest house dito sa may tabi ng gulayan. Hindi nga lang pala pechay, mustasa, labanos at iba pa ang mga nakatanim dito. Meron din po pala kaming okra, ampalaya, kamatis. Ang dami na rin bunga ng kamatis. Meron nga rin pala ditong lime or dayap kung tawagin sa amin. Meron din kami ditong isang puno ng talong pero sobra siya kung mamunga. Napakadami. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga saging. Paborito natin yan eh. Dito nga pala sa probinsya, ang agap magising ng mga bata kasi ang alam nila, kapag nagayak na kami sa umaga, maliligo kami ng dagat at hindi sila nagkamali. Habang kami nagagayak, may dumating nga pala kaming bisita, si Kuya Kevin. Parang kapatid ko na rin to. Madalas kasi nasa ibang bansa to, bihira lang umuwi. Pero hindi siya nakakalimot na dumalaw sa bahay. Ngayong araw nga pala ay pupunta kami sa Binunbunan o mas kilala siya sa tawag na Burger Island. Perfect din nga pala ito sa mga naghahanap ng pag-outingan. Swak sa budget at hindi mabubutas ang bulsa nyo. Isa sa magandang inaabangan dito ay ang sunset. Maganda rin dito lalo na kung mag-overnight kayo. Magdala lang kayo ng tent pero meron din silang mga cottages na pwede nyong gamitin at pagrentahan. three sixty rin pala rito kaya pwedeng pwede nyong ikutin ang buong isla. Kinabukasan nga pala kami gumayak na para umuwi na. Sinulit ko na nga rin pala yung mga araw ko dito dahil kinabukasan uuwi na ulit ako na Manila. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa lahat ng nanonood.